Isang umaandar na tricycle sa Pangasinan na bidyuhan na may kinakaladkad na pusang nakatali sa likuran nito. Hindi napigilan ng mga netizen na ilabas ang kanilang galit sa nag-viral na video ng isang insidente sa Pangasinan kung saan nagtamo ng maraming sugat yung mismong pusa. Kung ano nangyari, eto, umani ng mahigit thirty-two thousand angry reactions sa social media ang post ng uploader na si Ken Oriondo, kung saan makikita ang isang tricycle sa Malasiqui, Pangasinan na merong kabilisan ng pagtakbo habang nakatali sa likuran nito ang isang pusa. Makikita nung una ay nagagawa pang tumakbo at makasabay ng pusa sa pag-andar ng tricycle kahit nahihirapan ito. Ngunit hindi nagtagal ay tuluyan na itong nakaladkad. Maririnig din sa video ang maraming beses na pagtawag ng uploader sa pansin ng tricycle driver upang tanungin kung ano ang ginagawa nito sa pusa at para pahintuin ito. Sumaklolo naman ang pamunuan ng barangay sa pinagganapan ng insidente at binigyan ng first aid ang pusa dahil sa tinamo nitong mga sugat. Ayon naman sa kagawad ng Barangay Gomez na si Brian Dave Austria, nakapanayam nila ang pitumpu't isang taong gulang na tricycle driver at katwiran nito ay mahina na raw ang kanyang pandinig at sinabi na hindi niya alam kung paano napunta ang pusa sa kanyang tricycle. Ngunit sa sumunod na interview dito, inamin nito na siya talaga ang nagtali sa pusa, kung saan humingi na rin ito ng tawad at sinabi na gusto lang daw niyang iligaw ang pusa dahil sa perwisyong dala nito dahil sa pangangalmot. Dagdag pa niya, hindi niya alam na brutal ang kanyang ginawa. Ngunit hindi raw intensyon na parusahan ang nasabing pusa. Dahil sa insidente, muling nagbigay ng paalala ang P O S na direktang i-report sa kanila ang mga ganitong klase ng mga kaso. Kasalukuyan ng nasa pangangalaga ng isang veterinary ang pusa habang ang driver ay maaring humarap sa kaukulang reklamo. Ikaw, ano ang gagawin mo kung ikaw ang makasaksi ng ganoong klase ng insidente? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.